Alamat ng Palawan. Noong unang panahon, ang dakilang nagsalad, isang kataas-taasang Diyos ay naghabi ng lupa at mga tao kasama ang isang prinsesa sa isang islang pinangalanang Cuyo. Ang islang ito ay napakasagana. Mayroon rin silang Diyos ng buwan na sina Linamin at Nulan. Isang araw, mayroong malaking barko ang dumating sa isla at may mga lalaking nakasuot ng ginto. Malalakas at matitikas ang kanilang katawan. Kasama nila ang kanilang prinsipe. Natakot ang mga tao sa isla at sama-sama silang nagdasal. Nabago ang pamumuhay ng mga tao at namuno ang dayuhang prinsipe sa isla. Habang pinaliliguan ang prinsesa ay dumating ang mga lalaking dayuhan at kinuha ang prinsesa papunta sa prinsipe. Lumitaw ang Diyos ng buwan na isang bata na kumikinang at sinabi, ang kanilang prinsesa ang mananaig at sila ay uunlad. Nang makita ng prinsipe ang prinsesa ay nahulog ang loob nito dahil sa kagandahan ng prinsesa at sila ay kinasal. Nais lasunin ng prinsipe ang prinsesa, ngunit ito ay nakatulog. Narinig ng prinsesa ang awit ng prinsipe at napanaginipan ng prinsesa na kailangan nilang hanapin ang magandang dalaga na tanso sa ilalim ng araw.
Sinabi ng prinsesa ang napanaginipan niya sa prinsipe. Naglayag ang dalawa tungo sa napanaginipan ng babae. May nakita silang itim na ibon na tila sumasayaw sa harap ng barko. Sinabi ng prinsipe na pinadala ito ng Diyos kaya sinundan nila ito dahil ituturo nito ang tamang daan. Narating nila ang isang lupain, napakaputi ng mga dalampasigan at napakalinis at dalisay ng tubig. Sa lugar na iyon, binati sila ng mga tribo ng pagkakaibigan at mga prutas. Ang mga lokal na tribo ay tinatrato ang Cuyunon ng may ganoong paggalang. Ito ay paraiso at pinamunuan sila ng mga diyos. Pinuri nila doon ang diyosa at nagpasya na ang mga taga-Cuyo ay pugad at uunlad iyon. Ang lupa ay kalaunang tinawag na Paragua o Palawa.